Sa tanungan segment natin mga kaibigan, makakasama natin si Kuya Noel at si Ate Mers. Nasa linya ngayon ang kanilang pag-uusap, Kuya Noel and Ate Mers.
Hello, Kuya Noel. Kumusta ka po? Saan ka pupunta?
Hello din, Mers. Okay lang ako. Pupunta ako sa trabaho ngayon.
Ah, ganun ba? Kuya, saglit lang po, may itatanong ako sa'yo. Kasi po, sa obserbasyon ko sa panahon ngayon, bakit marami ng tao ngayon ang madaling uminit ang kanilang ulo? Kahit kunting hindi pagkakaunawaan, madali silang nagagalit na nagiging resulta ay pananakit sa kanilang kapwa. Ano ang mga dahilan?
Magandang tanong yan. May mga posibleng rason kung bakit ganun. Una, stress at pressure sa araw-araw. Tumataas ang gastusin, may takot sa kawalan ng trabaho o problema sa pamilya. Kapag puno na ng stress ang isip, kahit maliit na bagay ay nakakapagpa-trigger ng galit.
Ah, totoo po yan, kuya. Stress at pressure sila sa buhay.
Pangalawa, kakulangan sa emotional control. Hindi lahat marunong mag-regulate ng emosyon. Minsan, hindi tinuturo sa bahay o paaralan kung paano huminahon kapag may tensyon.
Tama po.
Pangatlo, impluwensya ng social media. Madalas sa online, mabilis ang palitan ng opinyon at nagiging mas matapang o bastos ang mga tao dahil hindi harapan. Dahil dito, nasasanay na sa mabilis na reaksyon pati sa personal na buhay.
Yan po, totoo talaga yan. Ang daming mga tao na matatapang sa social media dahil hindi nila kaharap ang kalaban nila. Bastos kung makakomment sila. At ang masakit po, kuya, nakikita ng mga bata na naging idol sila ng mga bata sa maling pang-uugali.
Pang-apat na posibleng rason ay pagod at kakulangan sa pahinga. Kulang sa tulog, overworked, o laging nakatutok sa gadget ay nakakapagpababa ng pasensya.
Tama po.
Panglima, kawalan ng tamang komunikasyon. Minsan, hindi malinaw ang pagpapahayag o madaling ma-misinterpret ang tono ng boses o kilos.
Opo.
Pang-anim, kakulangan ng malalim na pananampalataya o values. Kapag kulang sa gabay ng Biblia at espiritual na pagninilay, mas madaling pumatol kaysa magpakumbaba at umunawa.
Yan po talaga ang bagay na nagkakulang na sa tao ngayon.
Pangpito, kakulangan ng instant. Dahil sa mabilis na takbo ng mundo, nasasanay tayo na lahat ay dapat mabilis. Kapag may delay o hindi sumang-ayon ng iba, mabilis mag-init ang ulo. Kung titingnan, karamihan sa mga ugat nito ay kakulangan sa pasensya, emosyonal na pagkapagod, at kawalan ng focus sa mabuting pakikipagkapwa. Iyan ang mga pangunahing dahilan yan, Mers.
Opo, Kuya Noel. Salamat, ah, nauunawaan ko na ang rason kung bakit ganun. Salamat po, Kuya Noel, sa pagsagot sa aking tanong.
Okay lang yan, Mers. Mahalaga ang mga bagay na iyan ay hindi mangyari sa ating sarili. Huwag na nating gayahin sila kasi maling practice ang ginagawa nila. Sige, at tutuloy na ako sa aking trabaho. God bless na lang, Mers, at ingat ka palanga.
Salamat po, Kuya Noel, at God bless po.
Okay, maraming maraming salamat kay Kona, Kuya Noel at kay Mers. Ngayon ay uh, naintindihan na natin kung bakit, ano ang mga dahilan kung bakit maraming mga tao ngayon ang madaling uminit ang kanilang ulo sa kunting mga sitwasyon. Maraming maraming salamat mga kaibigan sa oras na inyong uh, ginugol sa pakikinig sa ating segment ngayon na Tanungan Portion. Ini po ang sa indong lingkod, Dan Rivero.